Tiyak na magiging malamig ang Pasko ng isang suspek dahil sa tiyak na maghihimas ng rehas dahil sa pagbebenta ng ipinagbabawal na droga sa lungsod ng Parañaque. Dahil nga sa patuloy na kampanya ng SAFE NCRPO sa pamumuno ni NCRPO Acting Regional Director Police Brigadier General Jonnel Estomo at SAFE SPD sa pamumuno naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft, naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Parañaque Police Special Drug Enforcement Unit at ng Substation 5 ang suspek sa ikinasang drug buy-bust operation sa Dasa Compound sa harap ng Hontiveros Compound sa may Barangay San Antonio, Parañaque City kaninang alas 2:15 ng madaling araw. Kinilala ni Parañaque City Chief of Police Colonel Renato Ocampo ang suspek na si Jonathan Labong y Fabia aka Jose, 27 years old, kung saan nakumpiska sa suspek ang 52 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 353,600 pesos. Na-recover din sa suspek ng mga pulis ang 500 peso na ginamit bilang buy-bust money. Nahaharap naman ang suspek na si Fabia sa kasong paglabag sa Section 5 at Section 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.